Good day sa inyo mga kabaro. Isa ka rin ba sa mga nag-expire ang COC at GOC? At hindi mo ito nagamit as OIC at balak mo itong i-renew? Well, for today's video, iisa-isahin natin kung paano mag-renew ng COC at GOC sa Marina mismo. So stay tuned! So sa pagre-revalidate ng COC at GOC, dalawa lang ang gagawin mo. Una is mag-a-apply ka for assessment, and then second, mag-a-apply ka na for COC and GOC certificate. So paano naman mag-apply for assessment? So ito ang mga following steps para mag-apply for assessment. Una is go to Marina mismo website. At pangalawa, log in your credentials. Pangatlo, select transactions. Pang-apat, select examination. Panglima, click practical assessment. Pang-anim, click deck operational level or GMDSS kung GMDSS yung i-apply mo. Then pang-pito, click I hereby declare. Tapos pang-walo, click proceed. Tapos, i-upload mo na yung iyong mga requirements. Ang mga requirements lang dyan is yung valid medical certificate in PMA format, certificate of passing the deck operational level theoretical examination, at yung COC and COE as OIC Navigational Watch Certificate. Sundan mo na lang yun dyan. Tapos pang 10, pag na-approve na, mag-enroll ka na sa chosen assessment center for enrollment and then conduct yung assessment. Note lang guys, pagka nagpunta kayo sa chosen assessment centers nyo, hahanapin nila doon yung application number nyo galing sa Marina. Ito nga pala guys yung mga listahan ng mga accredited na assessment centers ng Marina for management and for OIC. So, kayo na lang bahalang pumili kung saan kayo makakamura, kung saan kayo malapit, kung saan kayo pinaka-convenient. So, pag natapos mo na yung practical assessment mo, kunin mo yung certificate and then dun ka na mag-a-apply for COC and GOC. So, yun lamang guys para sa part 1 ng video na ito. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at sana'y nakatulong itong munting video na ito sa inyo. Panoorin nyo na lang yung part 2 ng video na ito. Maraming salamat po.